Billion na nga eh.
Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Ito mga idol, ito mga kasamahan ko sa paglalatero. Ayan. Finish na yung roofing area to mga idol. Tapos na paglalatag. Ayan mga idol, yung mga kasama ko. Talagang pagod na. 5:30 na mga idol. Pero hinapit namin mga idol dahil nga kailangan matapos namin dahil nga yung mga mason hindi halos sila makakapalitada sa baba. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Ay mga idol yan. Shout out mga idol. Ayan na.
Shout out.
Ayan, si Perez Cruz Roofing Enterprises sumama pa rito. Ano mga idol, mapapansin nyo tapos na ang paglalatag namin dito mga idol, dito sa Tayuman, Binangonan, Rizal. Kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Bali, ridge roll na lang. Yan, tsaka stiffener, retouch at tsaka Pultex. Kung mapapansin nyo mga idol kahapon, kalating araw lang kami dito kahapon mga idol. Alas 2 kami dumating dito kahapon, nakapaglatag kami. Kahit papaano. Ngayon, kung kukwentahin natin mga idol, isang araw at kalahati lang ang latag namin dito. May insulation to mga idol. Double sided, 10 mm. Kaya mapapansin yung mga idol, ayos na. Ridge roll na lang, stiffener, Pultex, pintura, retouch, linis. Kung mapapansin nyo mga idol, nakapagkabit pa kami ng ridge roll. Kaya mapapansin nyo mga idol, nakapagkabit pa kami. Yan, dito, kakabitan namin ito mga idol bukas. Ridge roll muna para hindi papasok ang mga iyon tubig sa insulation. Sana wag umulan mamayang gabi. Ay, hindi na kaya ni mga kasama ko na mag-ridge roll ngayon dahil pagod na talaga. Kaya kung mapapansin yung mga idol, ayos na. Okay, thank you. God bless mga idol. Oh, umalis lang ako pananandalian dito kanina mga idol. Dumating ako ng sakto alas 3. Oh, dahil pumunta ako ng Paranaque. Kasi may nag-PM sa yung amo ko na si Dr. Drilon, saka si Sir Drilon. Ayan. Eh, naglinis muna ako doon sa bahay nila. Ay kailangan po. Eh, maintenance po ako doon kay bahay ni Ma'am Drilon at saka si Sir Drilon. Kaya nga ang kailangan ko eh bumalik agad. Ayan, nakatulong pa ako sa mga kasama ko na maglatag. Ayan, ayos na ito mga idol kung mapapansin nyo. Shout out ni Ma'am Drilon, Mrs. Drilon, Family Drilon, Sir Drilon, Sir, maraming salamat, Ma'am. Maraming salamat po sa pa-birthday niyo po sa akin ngayong araw na to at kahit papaano eh, makatulong din sa akin. Maraming salamat po sa kabaitan niyo sa akin, Ma'am Drilon at saka si Sir Drilon. Thank you, God bless mga idol, mga follower at mga construction worker. Ayan, ayos na mga idol, mga follower. Yan. Ayan, ayos na mga idol. Nakalatag na. Malaki talaga ito mga idol. Kung mapapansin, tabasin lahat ng yero. So, 5 and a half days lang po. Ayan. Bukas, red roll na lang. Wala nang problema. Ayan, linis. At saka, stiffener. Kahit pa paano, matutuwa na sila mga idol, mga follower na hindi na sila mababasa dito sa loob ng bahay para makagawa sila ng maayos kasi lagi dito umuulan. Ngayon, napagbigyan. Yan, ngayong araw na to na hindi gaano halos umulan. Kaya thanks God na napagbigyan kami ngayon. Kaya thank you, God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Thank you. God bless.